So, kami papunta naman kami sa ano, sa Subway 1. So, ganyan siya guys. Dito banda kaya tama. Dito kasi ang tubig sa gilid kasi ang tubig sa right side.
Para lahat sila gusto sa gilid dumaan eh. Oh.
Angels.
<laughs> Wala doon. Doon sila lahat eh.
Oo.
Takot umano.
Ayun.
Kasi dito pagka may mga bagay
Oh, ganyan. O, diba man, ganito ang Sharjah. Hanggang sa city center.
2007. Hindi ko makita yung mga pathway na yan.
2007 ba yun? So, ilang taon na kami dito? 5, 5 to 22. Ewan ko kung ilang taon na kami dito. Yung una pa namin lipat dito sa Sharjah. So, grabe ang baha nun. Tapos, yan. Pinagtawanan kami ng mga Pakistani. Gawa na yung sasakyan namin ay para lumutang na daw, para lang boat. Pero sa kanila tumirik. Yung sa amin hindi tumirik. Pero nangangamoy. After 2 days, 3 days, nangamoy siya kasi pinalitan yung mga sa loob. Ay, yung upuan. Kasi parang may ano siya sa loob. Ano ba yung tawag ya? Kuya, yung mga apakan sa loob, yung parang tinapay, yung mga foam sa loob ng sasakyan. Oo.
Kasi mga nagpapaba. Yung mga na rin ng makina.
Oo. Okay lang siya pag moving. Pag huminto dyan sa malalim, dyan siya tumitirik. Kaya na, ina-absorb kasi yung tubig sa transmission niya. Ganyan. O, kaya sa filter, oo. Tapos yung mga sasakyan dito, ano pa naman to, hindi kagaya sa atin na, abang tawag doon? Sa atin may pangalan-pangalan pa yung mga makina na pang heavy duty na ba? <laughs> Hindi man ako expert noon, nakalimutan ko na yung mga <laughs> Oo. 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 Yung filter niya sa muffler niya. Oo. So, ayan siya.
كيف زبطتني؟
So, ayan.
يعني عم صور لك طالع صورتها شو؟
Oh, di ba? So, papunta kami ng Subway 1. Sa Subway 1 ako baba. So, maglakad na lang ako papunta dun sa
لا ولو
Hindi na ba nagbiyahe doon sa Kasbaya?
Hindi na, 303 wala na.
Hindi na?
Dalawa na lang.
Ah. Kasi last Monday, nag-abang ako doon. Ang tagal, sabi ko baka wala na. Ay, tinanggaan na na.
Mag-oil na lang kayo Tapos sakay na lang kayo.
Mm. Oh, sige. Oo nga.
يمكن عشان كده شغال.
At least, ano na lang kami, kumuha na lang kami ng, may taxi naman doon na pareho lang ang kulik niya sa bus. Apat kami.
كل ده متسجل.
Oo.
Kaya parehas lang ang singil.
Oo.
Kasi kung mag-overprice sila, walang sasama.
Wala talaga. Sharing, share na lang ganyan. So, ano na siya guys. Oh. Wala nang tubig dito. Doon naman sa kabila kasi mano doon. Sa kabila naman ang malalim. Dito sa side namin, my right side is wala na ng tubig.
Kaya nagsisiksikan sila.
Doon, oh. Ayun.
Sakit lang sa